Sa mundong puno ng ingay, lahat gustong marinig, lahat gustong mapansin, gustong mapatunayan na sila ang may halaga. Pero habang mas pinipilit mong ipakita na nandyan ka, mas lalo kang nagiging invisible. Dahil ang atensyon, kapag pinilit, nawawala ang bisa. Ang pagmamakaawa para lang mapansin ay parang pag-inom ng lason habang umaasang mapapansin ng iba ang sakit mo. Isa itong mabagal na pagkamatay ng dignidad, bawat mensahe mong walang sagot, bawat titig mong naghihintay ng tugon. Habang mas lumalapit ka, mas lumalayo sila. Ang taong marunong manatiling tahimik kahit hindi pinapansin, yun ang tunay na delikado. Dahil natutunan niyang hindi kailangan ng audience para manatiling buo. Hindi niya kailangang magmakaawa dahil alam niyang ang halaga niya ay hindi kahit kailanman nakadepende sa tingin ng iba. Minsan, ang pinakamalakas na kilos ay ang hindi paghabol. Una, itigil ang paghabol sa atensyon. Kapag hinabol mo ang pansin ng iba, unti-unti mong binubura ang sarili mong halaga. Parang aso na sumusunod sa kamay ng amo. Ganun ka kapag paulit-ulit mong hinahanap ang pagtingin ng isang taong walang pakialam. Sa bawat mensaheng hindi sinasagot, sa bawat seen na tiniis mo, bumababa ang respeto mo sa sarili mo. Ang paghabol ay lason na matamis sa simula. Akala mo, kapag nakita ka, kapag pinansin ka, may halaga ka ulit. Pero hindi mo namamalayan, binibitawan mo na ang dignidad mo kapalit ng ilang segundo ng atensyon. Kapag nagmakaawa ka sa hindi interesado, ikaw na mismo ang nagpatunay na tama silang hindi ka pansinin. Hindi mo kailangang maghabol para maramdaman mong buhay ka. Ang kalmado mong presensya ay mas malakas kaysa sa boses ng isang taong desperado. Ang atensyon na pinilit mong makuha ay hindi kailanman totoo. Dahil ang totoo, kusa yang ibinibigay ng taong marunong makakita ng halaga mo. Kapag tinigil mong habulin ang pansin, mararamdaman mong humihinga ulit ang pagkatao mo. Mapapansin mong tahimik na ang isip mo kasi wala ka nang gustong patunayan. Tandaan mo, hindi lahat ng katahimikan ay kawalan. Minsan, ang hindi mo paghabol ay ang pinakamatinding pahayag ng lakas. Yung lakas na nagsasabing, hindi ko kailangan ng tingin mo para maging totoo ako. Sa dulo, wala nang mas nakakaawa kaysa sa taong ipinagpalit ang dignidad niya sa pansin. Kaya, tigilan mo na ang paghabol. Dahil ang taong may disiplina sa emosyon, kahit hindi pinapansin, ramdam pa rin dahil may bigat ang presensya niya kahit wala siyang ginagawa.
Pangalawa, piliin ang katahimikan.
Ang katahimikan ay hindi kahinaan. Isa itong sandata, tahimik pero mabagsik. Sa mundong maingay, kung saan lahat gustong marinig, ang marunong manahimik ay parang unos na dumarating ng walang babala. Hindi mo siya maririnig, pero mararamdaman mong may bigat ang paligid. Kapag pinili mong manahimik sa halip na magpaliwanag, nagiging palaisipan ka. Habang ang iba ay nagsisigaw para lang mapansin, ikaw ay nananatiling kalmado at yan mismo ang dahilan kung bakit hindi ka nila makalimutan. Ang misteryo mo ay boses na mas malakas kaysa sa salita. Ang taong marunong manahimik ay may kontrol. Alam niyang hindi niya kailangang sabayan ang ingay ng mundo para maramdaman. Ang katahimikan niya ay hindi kawalan ng emosyon, kundi disiplina sa galit, sa takot, sa pagnanais na mapansin. Sa bawat pipigilang salita, pinapalakas niya ang loob. Hindi lahat ng hindi nagsasalita ay mahina. Ang iba, tahimik, dahil alam nilang ang oras nila ng pagsasalita ay darating. At kapag dumating yun, wala nang makapipigil. Kaya sa susunod na gusto mong sumigaw para mapansin, huminto ka, huminga, pakinggan mo ang katahimikan mo. Dahil yung tunog na yun, ang kawalan ng tunog, yan ang tanda na kaya mo nang kontrolin ang sarili mo. Sa mundong puno ng maingay na kaluluwa, ang tahimik na presensya ang pinaka nakakatakot. Dahil walang mas delikado sa isang taong hindi mo mabasa, pero alam mong kaya kang lamunin ng walang salita. Pangatlo, ituon ang lakas sa sarili. Kung gusto mong mapansin, huwag mong hilingin. Gawin mong imposibleng hindi ka mapansin, kundi sa pamamagitan ng katahimikan ng pag-unlad. Ayusin mo ang sarili mo, hindi dahil gusto mong ipakita sa iba, kundi dahil ayaw mong manatili sa parehong lugar kung saan ka iniwan. Habang ang iba ay abala sa pagpapakitang okay sila, ikaw ay abala sa pagbangon. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Sapat na ang tahimik mong progreso para maramdaman ng mundo na may nagbago. Kapag natutunan mong gamitin ang sakit bilang gasolina, hindi mo na kailangang magpaliwanag. Ang mga resulta mo na ang magsasalita. Ang atensyon ay hindi dapat hinahabol. Inaakit ito ng disiplina. Ang taong seryoso sa sarili hindi kailangang magpanggap. Habang sila ay nag-aaksaya ng oras sa pagpapansin, ikaw ay abala sa paggawa ng buhay na hindi nangangailangan ng validation.
Ituon mo ang lakas mo sa sarili. Magsanay, magbasa, manahimik, magsikap ng walang kailangang manood. Dahil darating ang araw na mapapansin ka rin nila, pero huli na. Hindi na dahil gusto mo, kundi dahil wala nang magawang kundi kilalanin kung sino ka na ngayon. Ang tunay na kalaban ay hindi yung taong hindi sa'yo tumingin, kundi yung sarili mong sumuko sa katahimikan. Kaya pag gusto mong habulin ang pansin, tumingin ka muna sa salamin. Kasi baka ang taong matagal mo nang gustong mapansin, ikaw mismo yun.
Pang-apat, huwag matakot sa pag-iisa. Ang pag-iisa, yan ang takot ng karamihan. Akala nila kapag mag-isa ka, talo ka. Pero sa totoo, yung mga marunong maglakad mag-isa, sila yung hindi kailanman maliligaw. Kapag wala kang inaasahan, mas matibay kang tumatayo. Kapag walang sumusuporta, mas nagiging totoo ang galaw mo. Ang pag-iisa ay hindi parusa. Isa itong pagsubok kung kaya mo bang harapin ang sarili mong mga multo ng walang takbuhan. Sa gitna ng katahimikan, doon mo makikilala ang tunay mong anyo. Wala nang pretensyon, wala nang audience. Ikaw lang at ang tinig ng isip mong pilit mong nilulunod noon sa ingay ng iba. Dito mo maririnig ang katotohanan na minsan kailangan mong mawala sa lahat para matagpuan mo ulit ang sarili mo. Huwag mong katatakutan ang pag-iisa. Yakapin mo ito dahil dito mo natututunan kung sino ang karapat-dapat manatili at sino ang kailangang mawala. At sa bawat gabing tahimik, habang iniisip mong walang nakakaalala sa'yo, tandaan mo, ang katahimikan ay hindi kalaban. Isa itong kaibigang tapat. Brutal, oo, pero totoo. Dahil sa pag-iisa, doon mo natututunan na hindi mo kailangan mapansin para maging buo. Panglima, maging consistent sa disiplina. Ang disiplina ang pinakamatibay mong sandata sa mundong nilalamon ng ingay at pag-aalala sa opinyon ng iba. Hindi ito laging maganda at madalas walang nakakakita. Pero sa bawat araw na pinipili mong maging matatag kaysa maging kapansin-pansin, unti-unti mong binubuo ang isang lakas na hindi na kayang baliin ng kahit sino. Ang consistency sa disiplina ay parang apoy na tahimik na naglalagablab sa loob mo. Hindi ito sumisigaw, pero sinusunog nito ang kahinaan. Sa tuwing pipiliin mong huwag maghabol, sa tuwing pipiliin mong huwag magpaliwanag, pinapatunayan mong ikaw ang may kontrol, hindi ang emosyon mo, hindi ang ego mo, at lalong hindi ang mga taong dati mong gustong mapansin. Habang ang iba ay abala sa pagpapansin, ikaw ay abala sa pagbangon. Walang kailangang audience, walang validation. Ang disiplina mo ang sarili mong patunay na buhay ka. Tahimik, determinado, at delikado.
Ang problema sa karamihan, gusto nilang ng resulta, pero ayaw nilang ng proseso. Gusto nilang ng respeto, pero hindi marunong tumahimik. Pero ikaw, alam mong ang tunay na respeto ay hindi hinihingi, pinaghihirapan yan. Kaya manatili sa ritmo mo, gumising ng maaga, kahit walang nakakakita, magtiis, kahit walang pumupuri, manatiling matatag, kahit walang kasiguraduhan. Dahil sa dulo, ang disiplina mo ang magdadala ng atensyon na totoo, hindi yung pansamantalang tingin, kundi ang tahimik na paggalang ng mundo sa taong hindi kailangan ipagsigawan ang sarili. Kapag natutunan mong maging consistent, unti-unting nawawala ang pangangailangan mong mapansin. Kasi napalitan na ito ng isang mas malalim na bagay, ang kapayapaan na dala ng taong alam kung sino siya, kahit walang nakakakita.
Panganim, huwag ipagpalit ng dignidad sa pansamantalang pansin. May mga sandali sa buhay na mararamdaman mong kailangan mong gumawa ng kahit ano, makakuha lang ng pansin. Minsan, nagpapababa ka ng sarili, nagpapanggap o nagpapakumbaba sa maling paraan. Pero tandaan mo, sa bawat segundo ng pagmamakaawa, may piraso ng dignidad mong nawawala. At pag tuluyan mo na yang binigay, wala ka nang maibabalik. Ang atensyon ng mundo ay mabilis, pabago-bago, at madalas walang laman. Ngayon nakatingin sila sa'yo. Bukas, kinalimutan ka na nila. Kaya kapag ipinalit mo ang dignidad mo para sa pansamantalang pansin, para kang nagbenta ng kaluluwa mo sa murang halaga. Ang taong may respeto sa sarili, marunong maghintay. Hindi siya natitinag sa katahimikan. Hindi siya nagbabago ng pagkatao para lang magustuhan. Dahil alam niyang ang tunay na halaga, hindi mo kailangang ipilit. Kusang nakikita yon ng mga marurunong tumingin. Huwag mong hayaang gamitin ng mundo ang kahinaan mo para lamang ikaw ay mapansin. Ang atensyon ay madali, ang respeto mahirap. Kaya piliin mo yung mahirap. Piliin mo yung totoo. Kapag pinili mong manatiling totoo kahit walang nanonood, mas titibay ang loob mo kaysa sa kahit sinong gustong pansinin. Sa dulo, hindi ang dami ng nakakita ang magtatakda kung sino ka, kundi ang kakayahan mong hindi kailanman lumuhod para lang mapansin. Pangpito, manatiling tahimik habang lumalakas.
May kakaibang kapangyarihan sa taong lumalakas ng tahimik. Habang ang iba ay nagyayabang sa bawat maliit na tagumpay, ikaw ay nananatiling kalmado dahil alam mong hindi mo kailangang ipagsigawan ang pag-angat mo. Ang tunay na malakas, hindi kailangang ipakita, ramdam siya. At yan ang pinakamanatakutin sa lahat. Ang taong hindi mo naririnig pero alam mong may binabalak. Kapag natutunan mong tumahimik habang nagtatagumpay, nagiging mapanganib ka. Hindi dahil gusto mong takutin ang iba, kundi dahil hindi ka na umaasa sa papuri nila. Ang bawat hakbang mo ay para sa sarili mo, hindi para sa tingin ng iba. Ang katahimikan mo ay nagiging baluti. Sa bawat oras na pinipili mong huwag ipagyabang ang ginagawa mo, mas nagiging buo ang loob mo. Habang ang iba ay abala sa pagpapakita ng lakas, ikaw ay abala sa pagbuo nito. At kapag dumating ang panahon na ipapakita mo na, wala nang makakakibo. Manatiling tahimik habang lumalakas, dahil ang katahimikan mo, yan ang tutunog sa oras na ikaw na ang nasa ibabaw. Hindi mo kailangang magmakaawa para lang mapansin, dahil darating ang araw na kahit wala kang sabihin, ang pangalan mo na mismo ang magiging sagot ng mundo. Sa huli, huwag kang magmakaawa para lang mapansin. Dahil ang tunay na halaga, hindi kailanman nasusukat sa dami ng tumingin, kundi sa kakayahan mong tumindig kahit walang nakakakita. Kapag natutunan mong maging tahimik, disiplinado, at payapa sa gitna ng kawalan, doon mo mararanasan ang pinakamalakas na anyo ng kalayaan, yung hindi mo na kailangang mapansin kasi alam mong hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo.